At dahil Sunday nga ngayon, it's my holiday. At dahil nasa China ang aking amo, naiwan ko na naman silang dalawa na mag-isa. Pero bago ako umalis kanina, iniwanan ko na sila ng kanilang pagkain para naman kung sila'y magutom, sila ay may kakainin. Inilagay ko nga din pala ito sa loob ng kwarto. Sa tuwing maiiwan nga pala namin silang mag-isa, inilalagay namin sila ay sa kwarto ng amo ko kung saan ando doon ang kanilang diaper para doon sila umihi at dumumi. Hindi kasi sila pwedeng maiwan sa sala kasi dahil nga kapag may tao sa labas or may delivery kahit sa kapitbahay, sila ay babatok or kakahol. Ganun na talaga ang ginagawa ng amo ko simula pa lang, kaya yun na lang din ang ginagaya ko. At dahil nga alam kong hindi sila kumakain kahit sila ay may pagkain sa loob ng kwarto, umuwi na lang ako ng maaga upang mapakain nga sila. At dahil nga dito sa Hong Kong ay napakainit sa ngayon, ano, dahil ang July at August ang pinakang summer dito sa Hong Kong, ay mas minabuti ko pa talagang umuwi na dahil sobrang sobrang init talaga sa labas. At eto nga ang eksena namin ni Pawpaw tuwing ako uuwi galing sa aking day off. Sinunod ko din naman yung inyong mga payo na huwag ko siyang pigilan na tumahol or bumatok pag ako'y darating, kaya naman yan ang pinili ko, ang siya ay pakalmahin sa pamamagitan ng pagkamot sa kanyang belly.
Bakit? Mag-solo ka? Oo. Solo kayo. Ay, gayon talaga kapag day off si Cheche, mag-solo. Ha? Ha? <laughs> What? Ano yun? Ha? Oh, check my bag. Oh, what? Check my bag? You check my bag? What is inside my bag? What inside my bag? Nothing. Sige, check. Let's go. Let's go. Aya. How's Popo? See, Popo is so relaxed. Hindi siya naiyak gaya mo. Hmm? Di ba, Popo? Di ba, Popo? Mm-mm. See? He's so relaxed. Okay na?
Ay siya, masyado nang mahaba itong video ko. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. God bless us. Bye-bye.